Bakit hindi kakalimutan ang Panday? 1980. 10 Iconic Characters na bumuhos sa ating puso. Maraming Pilipino ang lumaki sa kaharian ng tapang, bangkaw at pamana ng pelikulang Ang Panday, 1980, na naging bahagi ng ating kultura at nostalgia. Mula sa simpleng panday na nakipaglaban sa kalupitan hanggang sa mga makapangyarihang halimaw, ang pelikulang ito ay nagdala ng pag-asa at aksyon sa mga manonood ng dekada ’80 at hanggang ngayon ay binabalikan pa rin. Ngayon ay susuriin natin ang 10 pangunahing karakter ng pelikula. Sino sila sa screen, sino sila sa likod ng karakter, at paano nila ginampanan ang kanilang papel, at ano na ang ginagawa nila ngayon. Si Flavio, ginampanan ni Fernando Poe Jr. Siya ang panday ng baryo na napilitang magsindi at gumawa ng sandata mula sa isang meteor upang labanan ang kasamaan. Tahimik sa umpisa, pero lumakas ang loob at tumindig para sa bayan. Iconic ang kanyang pagganap sa kompromiso ng katapangan at kababaang loob. Ramdam mo ang bigat ng responsibilidad sa kanyang mga balikat. Nakakabilib pa rin na si Fernando Poe Jr. mismo ang direktor at producer ng pelikulang ito. Kaya, ramdam ang kanyang puso sa bawat eksena. Ngayon ay kinikilala bilang King of Philippine Movies. At ang kanyang alaala ay buhay pa rin sa sining at pelikula. Tunay na karapat-dapat ang karakter niya sa puso ng mga manonood. Si Lizardo, ginampanan ni Max Alvarado. Siya ang banta sa bayan, makapangyarihan, maitim ang balak, at naging simbolo ng lahat ng kinatatakutang kalaban sa ating lipunan. Maingat ang pagganap niya sa pagiging antagonista. Ngunit, hindi lang basta kontrabida, kundi may lalim at presensya na nagpatibay sa drama ng pelikula. Isang nakakatuwang detalye, si Max Alvarado ay kilala sa mahabang karera bilang villain sa Philippine cinema at naging matatakot na pangalan dahil sa mga ganitong papel. Sa kasamaang palad, pumanaw siya noong 1997. Ngunit ang karakter niyang Lizardo ay hindi mawawala. Isang timeless na impresyon sa pelikulang Pilipino.
Si Monica, ginampanan ni Liz Alindogan. Siya ang babaeng nailigtas ni Flavio, naging inspirasyon at bahagi ng pakikipaglaban para sa kalayaan. May tapang ring tumayo sa gitna ng panganib at sumunod sa tinawag ng kapalaran. Mahusay niyang ipinakita ang pagiging babae sa isang pelikulang puno ng aksyon at supernatural na hamon. Kaya naging balanse ang kwento. Makikita rin na nagsimula siya bilang modelo at naging aktres na kinilala sa kanyang versatile roles. Ngayon ay aktibo pa rin siya sa industriya ng pelikula at telebisyon at nagsilbi ring inspirasyon sa mga bagong henerasyon. Ang karakter niya ay tunay na kahanga-hanga babae. Huwag kalimutan na i-like, i-share at i-follow ang aming YouTube channel na Fame Through Time para sa mas marami pang klasiko at malalim na pagtalakay sa pelikula at kultura ng Pilipinas. Si Pilo, ginampanan ni Paquito Diaz. Siya ang ulo ng mga panlalawa at tagasunod ni Lizardo sa baryo. Malupit, walang takot, at naging mitsa ng pagsiklab ng rebelyon ni Flavio. Malakas ang loob at natural ang karisma niya bilang isang henchman. Kaya ramdam ang banta ng kanyang karakter. Isang nakakatuwang detalye. Si Paquito Diaz ay kilala sa maraming iconic villain at matinding eksena sa cinema noong dekada 70 hanggang 90. Sa kasalukuyan, bagaman wala na siya sa aktibong pag-arte, ang kanyang mga pelikula ay patuloy na pinapanood at minamahal. Ang kanyang katangian bilang tagapagdala ng tensyon ay tunay na kapuri-puri. Si Tata Temyo, ginampanan ni Lito Anzures. Siya ang matandang panday na mentor ni Flavio at unang makaalam ng propesiya sa Black Book. May karanasan, may pag-asa, at nagbigay daan sa pagbabago. Mahusay niyang ginampanan ang papel bilang tagapayo at simbolo ng karunungan sa gitna ng kadiliman. Isang detalye, kinilala siya bilang aktres ng supporting roles at nariyan ang respeto ng industriya sa kanya. Ngayon ay hinahanga ang figure na rin sa mga retrospektibo na sinehan. Ang kanyang karakter ay puno ng dignidad at inspirasyon.
Si Lando, ginampanan ni Bentot Jr. Siya ang bata at kaagapay ni Flavio sa pakikipagsapalaran. Puno ng kuryosidad, takot at pag-asa sa parehong oras. Naging tagasunod ng pagbabago. Magaling niyang ipinakita ang pagkabata sa gitna ng malalaking laban. Kaya hindi lang puro propesyonal ang dating ng karakter, kundi may pusong bata rin. Isang tipikal na bata karakter ng pelikula noong panahon na sinundan ng maraming bata rito. Sa ngayon ay hindi na gaanong nakikita sa mainstream. Ngunit ang alaala niya bilang sidekick ni Flavio ay mananatiling makasaysayan. Ang karakter niya ay kaibig-ibig at mahalaga sa kwento. Si Manggagamot, ginampanan ni Bert Olivar. Siya ang tagapagpagaling sa kwento na may sariling misteryo at koneksyon sa mahiwagang mundo ng dahilang sandata ni Flavio. Malambot ang puso, ngunit may tinatagong kapangyarihan. Maganda ang pagganap niya dahil ipinakita niya ang kahinaan at lakas sa parehong eksena na hindi pa gaanong karaniwan noon. Isang maliit na detalye, ang karakter niya ay nagpakita na sa gitna ng digmaan at aksyon ay may mga taong hindi lang sumasalakay, kundi tumutulong. Sa ngayon ay hindi gaanong kilala ang kanyang bagong mga proyekto. Ngunit ang kanyang karakter ay ang lugar pa rin sa alaala ng mga manonood. Ang pagganap niya ay may puso at kahulugan. Si Vic Varion. Siya ang kabilang sundalo or hukbo ni Lizardo na nagpakanulo at nakaambag sa pagsupil ng mga mamamayan. Matatag ang loob sa kanyang papel at nakapaglagay ng tensyon sa eksena ng pangungulimbat at paglaban. Sa pelikula, nagawang maging bahagi siya ng mas malawak na konteksto ng pang-aabuso ng makapangyarihan. Bagamat hindi siya ang pinakakilalang pangalan sa cast, ginawa niyang sulit ang kanyang parte sa ensemble. Sa ngayon ay wala na gaanong verminal na impormasyon tungkol sa kanyang mga bagong proyekto. Ang kanyang karakter ay mahalagang bahagi ng kolektibong ugnayan ng mga tauhan sa pelikula.
Ang pelikulang Ang Panday ay hindi lamang simpleng aksyon o pantasya. Ito ay naging bahagi ng ating kabataan at kultura, nagdala ng pag-asa, laban, at mitolohiya ng ating kinikilala. Ang bawat karakter na nabanggit ay nagbigay ng hugis at kulay sa pelikula at patuloy silang minamahal ng mga manonood. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa Fame Through Time. Hanggang sa susunod na video.